Good morning, everyone! Here is my baby bump. It's my baby bumps. Update tayo ngayon, guys. So, galing ako nagpa-prenatal. I have a baby girl. It's a baby girl and she's really cute. It's baby girl, mga besh. So, dito tayo sa kusina. Nagluto ako ng salmon at saka plantain. Kasi yun lang talaga ang makakain ko. Hindi ako pwede kumain ng rice kasi nasusuka ako lahat. Nasusuka ako lahat, guys. Unsa man ni, uy? Is this from the heart? <laughs> Yung anak ko, guys, nilutuan niya ako ng salmon at saka plantain. <clears throat> So, yun ang pagkain ko. Tapos, mura mag-isog ang salmon, oy. Daghan na tag prutas, guys. Da na tay daghang prutas. Diri unsa man ni Jan? Ay, ang kuan, kuan, wa na ni. So, ito yung mga pagkain. Ito lang talaga isang basket ng plantain yung sasaingin ko. Isa lang, isa-isa lang syempre, no? So, hindi talaga ako binilhan ng ano. Buang yung bata, oy. Ugma, magkilaw ko og magluto ako ng kani. Yay! Magluluto kami ni John. Nay, tibakon man ni, uy. Di mura dyan ni tibakon. Among baboy. Naami lutoon. Naa. Murag mahinog siguro ni. Wala man ni tanggalan, basig mahinog na pud ni ang atong kuan. So marami akong avocado, oh. Mga besh, ang dami kong avocado. La, malapit na pala itong mahinog, be. Lagay natin dito kasi dito natin papahinugin sa basket. So dito lang tayo, guys, maglagay ng mga avocado. So masarap yung avocado. Alam nyo ba na ano to, maganda to sa akin kasi buntis ako. For your brain development of the baby. So dito ako, guys. Ito, oh. Oh, ang laki, ang laki. Tingnan niyo, oh, ang laki ng avocado, mga besh.
Diyan, isang basket na yung avocado natin. Tsaka meron pa tayong, ayan, ang laki. 150 lang to guys, dollars. Binili ko. Tapos, bukas na bukas, oh, ang dami. Tapos may langka pa tayo, no? Dalawa, oh, ang lalaki. My God. So, ito, lapit na mahinog. Oh my God. Tapos, meron pa tayong, nasaan na yung lagayan natin ng prutas? Marami tayong prutas ngayon, guys. Mga ano lang to. Dito lang ba? Mga local. Local produce. Ayan. Tapos, mayroon tayong mga oranges. Ayan. O, di ba? Ang ganda. Ganda ng ano. Pagka lagay. May mais pala dito. Hindi ko nakita. Ayan. Yan mga besh, oh. So, ito, may mga oranges. Kung ano yung pagkain sa buntis yun. Saging. So, inanuhan ko guys. Mayroon pa pala tayong kiwi. So, ayan ang kiwi. So, marami akong fruits. Lagay natin dito. Pag isa-isahin na natin. Para so, ganyan lang mga besh. Mudagan man siya, uy. Ayan, mudagan man siya. Ayan. <clears throat> So, ganyan lang. Kain tayo ng saging mamaya. Ito, gugulayin ko to bukas. Gagawin ko tong gulay. Maliit lang siya. Pero masarap to guys. Promise. Kanina lang to na harvest. Yan. Here comes the sun.
Ayan yung ating baby bump. It's 4 months, going to 5 months ang ating baby. So, kailangan niya ng maraming prutas. Meron pa tayo palang ano. Ayan. Tapos gulay, marami din akong gulay. Meron akong mga leafy vegetables like lang, oh no. What is that? Malunggay, ganas, marami ako. So, yun. Dahan-dahanan lang natin, day, kay marami. So, yan. Tapos, may gulay ako kanina kasi nag-chopsuey ako, mga besh. Ayan, may gulay pa kanina. Chopsuey! Masarap. Busy ang kusina, no? Thank you for watching, guys. Update ko kayo sa baby ko. Thank you.